Traffic sa Alfonso, Tagaytay.
Okay, going home na kami. Uh, punta kami sa Sonia's Garden. And then, sa nakikita nyo, traffic along Alfonso Tagaytay. I don't know. Maybe may mga bilihan kasing baka dyan eh. So, tingnan na lang natin.
Buko Pie Kayo John. Beef Market. Bamba. Kanti Lang.
No, no,
Nice Park Kamote.
So, ngayon, alam niyo na kung bakit natatraffic. <laughs> So, kasi mismo, may intersection din doon. Uh, pero hindi naman ganun matraffic yung kung wala nakaparking sa side eh. Diba? Kasi alam nyo, two, uh, one to two way na lang yun eh. So kung wala magpapark doon, dire-diretso sana. So it happens talaga na may mga bumibili doon nagpapark sa mismong beef market na yun. So doon nagkakaroon ng congestion. So ito, diretso na tayo. Papunta na kami ng, palabas na kami ng uh, going to Amadeo, then Tagaytay, then Lancaster. So binabaybay na namin to along uh, Alfonso, uh, Nasugbu, Tagaytay Road. So talaga dito, maganda yung way dito, malawak. Uh, four lanes siya, two by two kayo. So sa dadaanan mo, maraming mga hotels, maraming mga beef market, maraming restaurant na pwede kang magbulalo. Lalo na doon sa may Alfonso, doon yung ano, sky, para may sky ano doon eh. Bagong attraction. Kalimutan. Kalimutan. Brilliant Sky. Yeah, the Brilliant Sky meron doon. Eto na, patay tayo nito. So, tanghalin tapat, expected ko sana medyo lightly, pero so happen, no, traffic na mula dito along uh, doon sa way ng Antonio Cabanas, pa, pa, pa all the way dito sa radar, then diretso na yan. Hanggang ano na po yan, hanggang doon na sa crossing Mendez. Kasi may ginagawa silang parang skyway ata yun eh. So yung roadworks yan talagang magbibigay ng matinding traffic. And wala nang magagawa kasi tingnan nyo, one lane na lang oh. Oh, one lane, two lanes, then minsan may nakapark pa. Then palibot niya mga restaurant. So talagang traffic tong way na to. So possible kasi ito yung mismo main road ng Tagaytay na maraming mga establishment, eh wala kang choice kundi dumaan talaga dito kung gusto mo makapunta doon sa kabila.
So hindi ko alam kung may light, light, uh, hours to eh. Kasi sa traffic nito, punta kami by morning, ganito na yung kabila eh. Sa left side naman niya, wala namang problema. Dito lang talaga. So mas heavy to pag ano, for sure pag holidays na and weekends. And tingnan nyo, di ba, ano pa lang ngayon, no? Uh, weekdays pa lang, talagang traffic na. So sana maggawa ng solusyon to. Pero talagang traffic dito sa Tagaytay. So I hope ma-enjoy nyo tong <laughs> rides nyo dito sa Tagaytay if ever napupunta kayo. Try to segue, try to find a better road na uh, hindi gaano traffic. Huwag kayong dumaan dito. <laughs> Maniwala kayo sa akin. So, traffic talaga. Ang haba. Okay, let's go. Let's fast track. Okay, sideways na natin to about sa aking four fifty N K. About sa traffic, grabe. Pati dito si N K four fifty sa traffic ah. <laughs> Hindi rin ako namamatayan dito. At uh, sa mga nagsasabi, hindi rin siya ganun kainit. Yung buga niya sa kanan, bandang side, yung buga-buga ng pan, di ganun kainitan eh. Kasi kung nakapants ka naman, di mo siya mararamdaman kasi medyo malayo siya sa tuhod mo. So, yung init na nararamdaman mo, init ng paligid na lang din yun eh. Nagsama-sama na lang. Pero so far, ang ano ko dito, init ng <laughs> panahon eh. Mainit talaga yung tirik na araw. Pero sa handling nito, sa sa power, saka sa mismong yung sabi nila sa exhaust niya, hindi, hindi ganun ka ano.
Naglalagay ng Skyway dito.
Mali sila. Ako lang nagsasabi kasi sa experience ko dito eh, uh, smooth naman tong rides ko dito kay four fifty N K. Uh, maybe siguro iba na lang, may mga ibang ginagawa kasi modification eh. So for me, itong is all stock ng four fifty N K. Uh, good siya sa traffic. Medyo mabigat talaga ang mga big bike eh. So medyo hirap talaga yan pagdating sa mga maneuver saka sa mismong uh, tight spot eh. So ako hindi ko gaano sinisiksik yung sarili ko. Pag alam ko medyo mas medyo malo, masikip na, hindi ko na pinipilit. Diba? Hayaan mo na yung mga underbone kasi mas madali nilang may ligo yun eh. And then medyo mataas tong sa akin kaya ayoko rin bumagsak, lalo na meron akong ano, O V R. So ano na rin, precautions ko na rin yon para sa handling ng motor ko at hindi kami madisgrasya. And then yes, give way na lang. Diba? Okay lang naman yung mauna sila eh.
Sing it moment.
So mga tol, sa mga babiyahe dyan na papuntang Tagaytay, uh, alam niyo na expected nyo na traffic talaga kasi may ginagawa silang skyway dyan sa may gitna. So either naagahan nyo, papunta, pagpabalik nyo, traffic talaga. So hanap na lang kayo ng shortcut pabalik. Ingat kayo mga tol.
End of roadworks. Mendez Crossing.
Ayun, ayos. Buti na lang nakalabas kami sa traffic na yun. Grabe ang init. And then before kami umuwi, syempre bibili kami ng pasalubong. Uh, daan muna kami dito sa Colette's. Uh, sunod lang siya ng traffic ng <laughs> Crossing Mendez. Makikita nyo na yun. And then after nito, punta kami dito sa sa Tagaytay Lomi House. Isa to sa dinarayo rito sa Tagaytay eh. Masarap yung lomi dito at mura. Tara. Yan o, daming tao. Dinarayo talaga to eh. Saka meron na rin siya mga, ano, mga sweets na binibenta.
Kailan ng lumiyan.
Gutom na. Ayan, tingnan natin kung magkano ang presyo niya. Yes, pansit gisado, eighty, oh. So, mura na rin to mga tol. Tapos yung special niya is sixty pesos na yung special. Then yung overload na lomi is eighty pesos. And then meron siya dito uh, sticker wall. Ayan, sa mga may mga blog, blogger, traveler, you can stick on sa kanilang wall. Siyempre, of course, kailangan natin <laughs> maglagay. May dala ko sticker ko, so kakabit tayo dyan. Iyon. <laughs> Mga tol, ha? Follow nyo na. Okay, so yun, at least kahit naman, ano, nakapasyal ulit dito. Then take out kami, then alis na. Yes, okay.
Welcome to Tagaytay, Lomi House.
So, at least kahit paano, hindi dinagsa ng tao pag, pagbili namin. Kasi kalimitan, punuan yan eh. Wala ka ng mga mapestuhan. So, for take out kami, then, yeah, let's go na. Try nyo dito mga tol. Sarap dyan.